Isang mapagpalang araw po sa atin mga kabisnes. Good morning po sa inyong lahat. Sana po sa oras na ito nasa mabuti po kayong kalagayan mga kabisnes. At samahan niyo po ako at magbibigay ako kay tatay ng ano ngayon, yung bigas. Tsaka konting kape po mga kabisnes. Yan. Ayan po yung ano natin, karating lang natin mga kabisnes. Bisitahin po natin si tatay. Kasi kung napapanood niyo po nung nakaraang araw vlog natin mga kabisnes, uh, nakausap natin siya tungkol sa pagtanim at pag sa kanyang uh, live live. Yeah. Oh, tay! Ay, ayan po. Ay, si tatay mga kabisnes. <laughs> Ayun. Diyan, diretso na po tayo dito mga kabisnes. Ayan. Uh, ano po siya, nagagarden pala. Ayan, tay! <laughs> Yo, may dala po ako dito ng ano, uh, bigas mga kabisnes. Bigas tsaka ano, uh, tsaka kape, tsaka ano, yun mga kape tsaka dilata mga kabisnes. Yun. Ay, ay, <laughs> good morning, good morning sa mga kabisnes natin.
Ah. <laughs> Morning. Yes. <laughs> Gandang umaga senyor at mga kabisnes.
Anong, ayun.
Ah, dito ako gagawa na ako ng garden para itaniman ng talong.
<laughs> Ayun. Ayun, ay, ganda pala na.
<laughs> Oh, ito, laki na. May mga ano na ako, yung sibuyas.
Na-surprise ako eh. Ayan, ayun yung sibuyas mo tayo.
Ah, ito.
Pakita natin, ah, si Miming oh. <laughs> Miriw ko, nandito ka na naman Miriw ko. <laughs> Tsaka grabe, ingiw, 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 ingiw ah. Ayun, yung mga ano po, mga kabisnes oh.
Maganda na yung ano ko, garden.
Mga papi.
Yung mga, ah, ito na mga aso ko, ito yung mga pusa.
Sana yung isa nito tay? Sana yung isa? Ayun oh. <laughs> Nagkasama-sama po sila.
Gapunta sa akin. <laughs> Gatingin sila sa akong nga trabaho, kung anong trabaho.
<laughs> Ayan. <laughs>
<laughs> Oh, ito na oh.
Buti hindi po hindi sila inaaway ng ano, hindi sila nag-aaway tay. Mga pusa yung mga business. Tanim ni tatay oh, ganda. <laughs> Ayun. Ayun po mga kabisnes oh. Tsaka okra. Ayan.
Okra, okra.
Okra ang paikot ni tatay, tsaka kalabasa po mga kabisnes.
Okra yan.
Ayan. Yun po. Mga takway po mga kabisnes ni tatay. Tsaka naglagay na rin po siya ng ano, Ito ganito po yung ano mga kabisnes, yung wire na dinala ko po doon sa bahay ni kapatid na Bong. Ganito po. Kaya pwede pa siya pang samantala na bakod. At tanim ni tatay oh, kalabasa mga kabisnes. Mga ano, pwede po siyang gawin bakod pang samantala hanggat busy busy pa po si kuya <laughs> kabisnes yun. So yun nga po no mga kabisnes, yung tungkol pala po dun sa bahay ni kapatid na Bong, ginagawa na po nung ano, sugahan ng manok doon. Kaya sabi ni kuya, ah, kuhaan ng poste. Yun, may poste na po ako na dadalhin po doon. Tapos may yun, pinakita ko po sa inyong wire kasi marami pong wire dito mga kabisnes. Uh, at ito, tinapon na po kasi ito. Tinapon na po kasi itong mga ito mga kabisnes, kaya dinampot na lang po sa kalsada ang ano, ang wire na itinapon. Di ko po alam kung saan po galing. Ayan. Uy, tutok. Ayan. Malalaki po yung ano, tuta. <laughs> So ganun po mga kabisnes ang ano doon na yun nga, dadalhin ko to ang poste doon. Tapos paalam ko kay kuya kung uh, babakuran niya na po nila doon, doon mga kabisnes. Siyempre kasama din po ako doon mga kabisnes sa pagbakod kasi yun po ang ano eh, uh, kailangan matrabaho mga kabisnes kasi ang dami pong mga na pumapasok doon na nagsusuga ng manok, naglalaro ng mga kabataan, kaya kailangan po talaga na mabigyan ng ano doon, bakod. Katulad po noon yung bakod-bakod dito kay tatay, hindi na, na po nakakapasok yung kalabaw. Kaya naggarden na po si tatay dito <laughs> mga kabisnes. Ayan oh. <laughs> Nakailang ano na po si tatay, uh, garden. Ano na mga tanim mo dyan, tay?
Ah, talong to, talong.
Talong, ayan. Mga talong po mga kabisnes. Nilinis na rin po tatay hanggang doon po mga kabisnes. Ayan, doon yung tubig. Andun po yung ano, Ayun. Tsaka po mga kabisnes, nung mga nakaraan na ano, na sahod natin sa kunting kunting channel natin. <laughs> Salamat pala dun sa sa inyo mga kabisnes kasi uh, mahigit na pa tayo eight thousand subscriber. Maraming maraming salamat sa tulong po at suporta, pagmamahal po sa akin kay tatay. At siyempre minsan po na-vlog ko rin yung uh, pagkakamali ni tatay kasi hindi din naman po pwede natin na konsintihin mga kabisnes yung ano, para malaman nyo rin po kaysa malaman nyo lang sa iba, hindi po nagmula sa akin na ano, wala po kasing kino-cover uh, dito sa, kasi sa uh, yan ang katungtugunan ni Kuya na kailangan wala kang itatago sa pangsarili mo, anong bagay na inililihim sa mga viewer o uh, kahit anong mga ka, ano sa sa na ano ng tungkol sa buhay, ganun mga kabisnes, kailangan naka nalalaman ng nalalaman po ninyo ng mga subscriber na ganun po nangyayari. Hindi po, wala pong kino-cover o nililihim dito sa buhay namin. Lahat po alam nyo, alam nyo. Ganun. Tsaka ito po mga kabisnes, anong uh, uh, naitanim na to tay? O bibilhan pa natin yan?
Hindi, may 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 ano na ako, may hunol na.
May tanim na? Na mayroon na po siyang hunol si tatay mga kabisnes.
May may hunol na ako na ito, uh, ganun na ka ba?
Mm-hmm.
Kuhaan ko mamaya.
So tatanim tatanim niya na.
Eh, baka bukas mataniman ko na lang.
Ayun. Suso.
Mamaya na ako.
Marami na pong ano, o, tubig diyan mga kabisnes, iigib-igib lang sa may kangkungan diyan, maraming tubig kaya wala pong problema. Ang yun, uh, dinala ko sa atin ng uh, sampung kilong bigas para pag magtatrabaho po siya dito, mayroon po siyang ano, uh, makain po.
Pakain. <laughs>
At saka siyempre doon sa
Ah. Ayun.
magagamit niya sa araw-araw. Yun, para siya magtatanim-tanim, hindi po siya ma-stress.
Mm. Oo. Oo. <laughs>
At pumunta man ang kanyang kaibigan. Ano pala si kaibigan mo tay? Si Tita Bibi pumunta pa?
Kaya,
Si Ate Bibi? Bakit wala siya ngayon?
mamaya, mamaya dito na.
Ah, mamaya maya.
Mga alas diyes.
Ah,
Dito na yan, mamaya alas diyes.
ah, okay.
<laughs>
Mga ten. Ganyan.
Abang natin dito na yan.
Oo.
ten, eleven, dito na yan.
Ah, ganun. Oh, sige, at kung halimbawa na dito siya, sabihin mo sa kanya na kung pwede tay, uh, ma-interview ko siya ng kaunti para makita din siya ng mga kabisnes natin kung halimbawa.
Oo.
Kaibigan lang naman yun mga kabisnes.
Oo.
At wala namang ano,
Hindi, mabait sa akin.
mabait lang po daw kay tatay mga kabisnes. Pero siyempre, habang nagtatanim-tanim si tatay, na uh, yun lang ang mga kunting kwento-kwento <laughs> mga kabisnes dito na sa amin.
Ah, bait sa akin yun. <laughs> Mabait sa akin yun.
Yung Pangyayari dito sa lugar ng tatay mga kabisnes.
Sabi sa akin na ano, ah, hindi daw siya makatulog.
<laughs>
Hindi ko patulog ka maka.
Ah, grabe.
Hindi daw siya makatulog.
Ha?
Hindi daw siya makatulog.
Bakit?
Eh, naisip mo siguro. <laughs>
Nag-iisip sa'yo, tay?
Naisip siya eh.
<laughs> Ibang klase talaga.
Naisip siya.
<laughs> Bakit? <laughs> Nag-iisip siya sa'yo, tay? Naisip ka?
Naisip siya ako eh.
Oo.
Naisip siya makatulog.
Ganyan na pala yung mag-garden niya, tay.
Oo.
Tapos, alin ng ano yan? Pa, doon, doon uli, pag ganun hanggang dito, tay.
Oo.
Pag ganun. Ayun. Tsaka may mga kalabasan na rin po siya, mga kabisnes, doon sa mga sinasabi ng mga kabisnes natin minamahal na magtanim ng kalabasa, okra, lahat po nandito na. Yan. Kalabasa, tanim tatay. May mga ano na po. Yun.
Ganito yan.
Hanggang doon po, mga kabisnes.
Ganito yan, may mga taniman.
Yun.
Hanggang to, hanggang to, may mga taniman. Hanggang to sa ano.
Hmm.
May mga taniman.
So, kasi may naka, naghuhunol na po si tatay po rin, mga kabisnes. Yan po. Mga tanim-tanim niya. Kaya yung sa akin na lang po mga kabisnes, ah, susuporta po ako ng pagkain tatay. Tapos, yun, mga ulam, mga bigas-bigas. Ito po yung, kung naalala nyo po mga kabisnes, ito po yung saging na itinanim ko po noon nung sa una ko pong vlog na nawala, yung nahack po mga kabisnes. Yan. Malalaki na po sila. Ah, ayun. Malapit na siyang ano, malapit na po siyang magbunga mga kabisnes. Hanggang dito po yung tanim ni tatay mga kabisnes sa side na ito. Ngayon, sa puno. Tapos yun, sa dulo na yun. Tsaka yan. <clears throat> Ayun. Lilinisin pa rin po ito mga kabisnes hanggang doon para matanim-tanim ni tatay. Ganun din po sa kabila. So ngayon po mga kabisnes, ah, papasok po ako ngayon. Diretso po ako papasok ngayon. At Dinaanan ko lang sa tatay kasi uh, nagbili po tayo ng bigas. Hindi ko lang binidyo mga kabisnes kasi mapuputol-putol yung ano, yung video po natin mga kabisnes. Parang hindi, ah, hindi kasi ako angkop na ano eh, napuputol ang video mga kabisnes. Parang nasanay na po ako sa tuloy-tuloy na uh, pag pagwa-vlog na wala po siyang cut para kung sa akin parang maganda tingnan mga kabisnes. Kasi wala ka pong tinatago o anong bagay mga kabisnes. Hindi naman ako ano nagsasabi na pagka may ano may tinatago. Kung baga para, para lang po sa akin. Di ba tay?
Oo.
Na yan.
Maya maya kami.
Ganon. Saan, saan galing yung sibuyas mo tay na tinanim?
Hindi, binili ni ano yan.
Hmm?
Binili ng <laughs> tuta ko.
Ah, dito.
<laughs> Binili yan.
Tapos tinanim mo.
Oo.
Oh, ganda nga. Saan ba saan ba nakakabili niyan?
Hindi. Sa bayan.
Ah, sa bayan ng Novaliches mismo. Novaliches o Bagong Silang?
Eh, ano balik ko?
Ah, so mas maganda pala na bibili tayo ng ganyan tapos magtatanim tayo.
Oo.
Mas maganda pa kasi kung halimbawa po <laughs> mga kabisnes na gusto natin <laughs> mag-isa. Ayan, mga
Oo, pwede. Sige.
kabisnes, kung gustong mag-isa yung ano, kukuha na lang ng ano, ng sibuyas.
Hmm.
Yan. Di ba tay?
Oo.
Ay, yung tanim mo doon sa kabila tay, malalaki na. Andun sa kabila dulo.
Hindi, ano to, kalbasa. Wala.
Ah, kalabasa din. Ayun, marami pong mga patula doon mga kabisnes. Yung patula at saka po ah, meron po akong ipapakita sa inyo yung ah, tawagin nito. Ano ba tawagin nito tay? Ayun. Ginugulay din po ito mga kabisnes. Mga tinatanim din, tanim-tanim ni tatay dito. Dami siyang bunga. Masarap din po ito sa ano po mga kabisnes, sa sardinas o kaya sa labahita, i gulayin. <laughs> Ayun. <laughs> Ito po mga kabisnes oh. Ayan. May mga bunga po. Ayan, kabitin. Yun. Ayun, hanggang sa taas. Marami. Ayun.
So, kukuha po ako dito mga kapapi, mga kabisnes ng ganito para dadalhin ko po sila ni Kuya kabisnes kung kung kumakain po ba sila dito mga kabisnes. <laughs> Kukuha po ako nito, ayun. Kuhain ko po yun. Tapos uh, dadalhin ko. Tay! Pag makisuyo tayo kay tatay. Alin ba yung pwede na magugulay dito, tay? Ay, halika muna tay, istorbo ka muna tay. Istorbohin muna kita tay. <laughs> Ay, mga kabisnes ano. Mm. Alin ba yung ano tay, pwede magulay dito tay? Ano bang pwede bang magulay?
Ha? Nang?
Dito? Iyan ba pwede lahat magulay yan?
Pwede. Pwede ano.
Kasi dadala po ko sila ni ate, ni kuya kabisnes doon.
Pada padala na?
Oo, hindi, dadalhin ko, magugulay sila. Ewan ko kung gugulay po sila niyan mga kabisnes. Kasi parang upo lang yan tay, di ba?
Oo.
O kaya i
May sardinas ka.
ihaluan lang ng ano.
Sardinas.
Kasi si kuya po kasi mga kabisnes, kuya kabisnes, ano po yun, ah, hindi po siya talagang tawag nito. Sabi na masilan po sa pagkain. Gusto niya po yung mga ganito, yung yung ano, yung hindi po ma ano, ma kolesterol, yung yan, upo, ganyan po mga kabisnes po yun.
Sardinas.
Kasi siyempre nagsawa na rin siguro sa mga pagkain ng mga masasarap mga kabisnes. <laughs> Joke lang kuya. <laughs> Ba
Magulay ka?
Ah, hindi si dalhin ko ba kay kuya kabisnes ba? Ayan. Yan pwede ba yan, tay?
Oo.
Ha? Pwede ba yan?
Oo.
Pwede ba yan?
Mm.
Pa parang mura, mura pa.
Kunin, kunin ko ba? Oo. Hindi.
Ah, ah sige.
Okay na. Hmm.
Mga ilang piraso ba? <laughs> Ayan, Apo, sige sige tay.
Alam mo ko ako ano sa ko ako ano ba matigas.
Oo. Sige tay. Pasuyo tay ha.
Oo, sige.
Ayun, marami pa po doon sa taas mga kabisnes oh. May pwede siyang akitin dyan magmula dyan sa puno hanggang doon sa dulo. Ayan. Para po mayroong ano, mahaluan ng gulay mga kabisnes. Dito po malaki pa po ito dito mga kabisnes oh. Maganda dito, malinisan pa rin para mataniman po ng mga gulay kasi binakuran na rin po hanggang doon mga kabisnes. Ayan ni tatay. May isang piraso pa rin oh.
Ayun. Pero parang masa, masarap po ito gulayin. Tsaka ano po mga kapapi, mga kabisnes, yung lugar na ito hindi din mapagkatiwalaan kasi po may ano po dito, may mga ulupong din po, ulupong na ahas yung mga kabisnes. Tsaka ano, sawa. Nahuli na ba yung sawa dito na malaki, tay?
Wala pa, hindi hindi na hindi na kuha, nakapasok sa may ano, may tamburo.
Ha? Ah, sa may imbornal.
Tamburan.
Oo. Ah, ganun.
Hindi hindi na kuha.
Ah, ganun.
Hmm.
Ayan, makakukuha na tayo mga kapapi, mga kabisnes. <laughs> Ito. Ayun. Ano tay, malambot ba yan tay?
Ito malambot pa to, may may puso pa.
Ah, ah, pusod, okay.
Oh. Ba?
Yan. Ah, ganyan pala pagkuha niyan. Yan. Sige tay, ito.
<laughs>
<laughs> Mga kabisnes. Pwede na po ito gulayin niya. Mga ano siguro tay. Mga
Dalawa? O isa lang?
kulang yan kasi marami pong pamilya si Kuya Kabisnes eh.
Isa pa?
<laughs> Doon po lahat kumakain eh.
Isa pa, isa pa?
<laughs> Oo. Kahit siguro mga ano, mga yan. Sige pa, mga tatlong piraso po siguro. Ah, tay, ito siguro pa isa tayo. Suyo tay. Oh, yan hindi na pwede yan.
Wala na.
Ayan.
Wala na.
Ah, hindi na yan. Yan, tama yan. Pag lumaki-laki, eh, ano. Kahit yun na lang siguro. Ayun. Mga tatlong piraso. Yan, pwede siguro yan. Yan, yan, yan. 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 Yan, thank you, tay. Ano, tay, dalhin natin ito sa misa, tay. Ah, grabe po mga kabisnes. Mm-hmm. May concert po kasi dyan mga kabisnes. Sa ano, isang sikat po na singer sa Chapel ng Congress. Kaya may wangwang po mga kabisnes. Yan. Tsaka sila po ni tatay mo po mga kabisnes dahil ah, mayroon po silang sardinas. Ah, ito. Ayun ha. Kukuha din po sila noon para haluan ng ano, ng sardinas po. Para masarap.
<laughs> Diba?
<laughs> Paano kaya natin dalhin yan? Ah, dito ko pala ilalagay na tay.
Oo.
Kaya ayan po mga kabisnes.
Ah. Ah.
Mga tatlong piraso.
Ah.
Okay na po siguro yun mga <laughs> sana ah, ayun.
Kaya Ah, ito.
Ayan. Para magdala din po natin doon sa ilan ni Kuya kung itatanong po natin kung gumugulay po sila. Alam mo niyo po kasi mga kapapi, mga kabisnes, si kapatid na Kagwang Istong Official, napakagaling po magluto. Oh, napakagaling po siya magluto kahit ano pong ipapaluto mo sa kanya, masarap siya magluto.
Saan ang isa?
Yeah, ayun sa likod tayo.
Ah.
<laughs> Grabe, malupit yung kapatid ko na yon sa si Stong. At shout out sa iyo, uh, Stong.
<laughs>
Uh, mamaya, iyakapin kita mamaya. Love you, Tong. <laughs> Siyempre sa pinakamamahal namin, Kuya Ka-Business, sa kanila Papa Dins, Boss Dave Budang, uh, Ate, uh, good morning po sa inyong lahat.
Ah.
<laughs> Sa mga kapatid kong kagwang, sa, sa inyo, good morning po sa kay Boss Waki, shout out sa Boss Waki, sa lahat po na reactor ni Kuya Ka-Business yun. Good morning, good morning po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre yung mga ano natin, mga minamahal din natin na mga nagtatrabaho sa ibang bansa, yung mga kababayan natin. <laughs> Na mga ingat po kayo lagi dyan, mga minamahal namin na mga kababayan. At siyempre sa kapatid ko sa Hinigaran, sa mga kapatid ko po na hindi ko pa nakita hanggang ngayon, sana mapanood nyo to at mag mag-comment din kayo sa akin para siyempre paano malalaman ko rin yung impormasyon ninyo sa mga pamangkin ko, uh, mga kabisnes natin dyan sa mga Bacolod, Hinigaran, sa Biak na Bato, ayun, Castellana, Magalyon, uh, sa mga tiyahin ko dyan sa Bacolod, sa Talisay, sa Candoni, sa mga pamangkin ko, Barangay A, sa mga kababayan ko dyan sa Namungsod, Candoni.
Ah.
Yon. Siyempre sa mga pinsan ko rin sa Cebu, sa Cebu, sa Mindanao, mga pamangkin ko sa Mindanao, Zamboanga, Sibugay, uh, Kabasalan, yon mga ano, sa Tugop, Titay, sa Pangadian, Banga, Bato, sa sa Titay, sa
Ah. Ah. Titay.
Uh, mga subayaw.
<chuckles> Mga ahas ng bayaw yun.
May mga kapatid ako to, uh, mga kabisnes.
<laughs> Oo, sa ayun.
Uh, nalaman ko dito ako galing eh.
Oo, ayun. Doon po.
Dito kami galing sila.
Kaya mga pamangkin ko diyan, uh, sana kung mapanood nyo to, uh, mag-shoutout kayo, mag-comment kayo para ma maano ko rin po kayo, uh, mabigyan ng inform mabigyan niyo ako ng impormasyon. Siyempre mag magkakaroon tayo ng contact at maging ma, ano, magkaroon tayo ng communication mga pamangkin, di ba?
Oo.
Mm. Kasi napakarami po akong kamag-anak sa Mindanao, ganoon din sa Cebu, sa Bacolod.
Oo, marami yun. <laughs>
Lalo na din dito sa mga parteng ano, may mga kamag-anak din po ako sa, sa Ilocos, sa diyan sa Santolan, sa Palacao Abra, mga ano ko, uh, tiyahin din, mga tiyuhin, yun.
Yeah. <laughs>
Mga pinsan Pangasinan, Urbiztondo, sa Calasiao, yun. Sa marami po mga mga kamag-anak ko. Kaya kung mapanood nyo ito, sana uh, mag-comment kayo para magkaroon tayo ng communication. Happy-happy tayo. Uh, ayun, di ba?
Yeah. <laughs>
Kasi matagal na po na panahon na hindi tayo nagkikita, mga kamag-anak ko na tayo, no?
Mm.
Dami tayong kamag-anak pala, kalat-kalat, no? Sa Iloilo po pala, sa pinanggalingan talaga mismo ng mga lolo at lola ko. Uh, Miagao, Lambunao.
Yagaw, Yagaw, Yagaw.
Miagao, oo.
<laughs> Mga pamilya Noble, Yagaw, Iloilo.
Yun, Miagawanan po kasi si lolo. Um, Bilyones yan.
Ah, dito rin kami. Bata ko ni Nini, kay Putot.
Nini, ah, busot yun.
Yeah.
Hmm.
Nalaman nila yan.
Hmm. So, yun po mga kapapi, mga kabisnes, at maraming salamat sa simpleng vlog na ito at sana uh,
<laughs>
nabigyan ko kayo ng ano, uh, kunting saya man lang o impormasyon tungkol kay tatay sa kanyang minamahal.
Ah, <laughs> salamat ka.
O nasa bahay po kayo.
<laughs> Sige.
Ano tay? Uh, papasok na ako at live yun tay.
Sige, nak. Okay.
Sana lagi ka mag-ingat. Sana po mga kapapi, mga kabisnes, at makasahod ako.
Okay.
Ititreat ko po si tatay kasi nung mga nakaraan na sweldo ko, uh, naubos sa ano, sa kanyang paggagamot, uh, sa mga problema konti, kaya hindi ko po siya na ilabas o kaya na kain.
Ano yung walang problema? <laughs> Sige lang. Ah.
Pero ito po siguro mga kabisnes, yan, pag nakasahod tayo, uh, ilalabas ko siya.
Kahit makabili lang ako kahit isang pantalon lang, okay lang yan.
Ayun, ilalabas ko siya tapos kakain po kami sa labas.
<laughs> Wala akong pantalon eh.
Tapos ibili po natin siya kung ano ang kanyang gusto, sapatos, damit o anong bagay.
Ah. Ito pantalon lang.
So hanggang dito na lang po mga kapipi, mga kapapi, mga kabisnes. Uh, I love you po sa inyong lahat. Never say goodbye.
<laughs> Oh, bana.
Tomorrow is another day. Birabanat lang po tayo mga kapapi, mga kabisnes.
<laughs>
Ayun.
Sige. Bye-bye.